Yan mga kalipar, tayo po ay magpapalipad ng ating guryon. Yan. Ito po si Kulas. Are, yan, yan, si Kulas. Kasama ko po si Kulas. Are, isang are si Kon. Si Peter Boy. Oh, Peter Boy ah. Yan po yung aming, ano, yung po aming chopper. Pinakikilala ko yun po si David King. Wala naman. Yan po yung aming tagatalang o yung medyo maganda lalaki po yun. Yun, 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 oh. Yan. Oh. Akala ho ng mga batang ari, ang bulador nalipad pag walang hangin. Ay sa karanasan ko po, pag walang hangin, yan naman hindi nalipad. Ay tinyo ho, aray, ari ho itatalang. Saksak ho aray din sa kahoy na aray, panoorin ho ninyo. Saksak aray din sa kahoy na aray. Nakapo. Aw, ako ho ay meron ding kuryon, ay hindi ko ho pinalilipad. Ay wala naman ho kahoy na rin nangangay. Nakaw. O yan, talangin at mayroon ng simoy. Nakaw, wala.
Sayang.
Ari mga batang ari, mamay tatawagan ng kanyang inakalat ang paa ng mga are. Mama, takbuhan ng mga are. Iwanan ng guryon. Ay, hindi naman ang aming paliparan din eh. Ay, oh. Yan ho, eh, ano, yan ho, ay napakataas na lugar. Nakaw, ay talagang kuhan. Ay, tinutunghan ho ang, ay, tinyaw, ah, tinutunghan ang ano. Oh. Taas na lugar ho niyan. Ano kung taas ng isang ngayon? Ay, hindi nakita sa video. Oh. Yan, yan, pwede na yan. May simoy na eh. Okay, start now! Yan, panoorin po ninyo ha. Aray, saksak ko rin sa ano, aray. Aray, alam na alam ko na, aray. Oh. Ayan, oh. Itatalang na po. Oh, itatalang. Ayan, oh. Talagang, aray, pag yan eh, hindi mo pala palipad yan sa akin. Ayan eh. Oh, yan, oh, tinalang na po. Yo, yo, yo po, yo, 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 mga po ang ulaw. Oh, sabi na po sa inyo, eh, alam na alam ko na saksak ho yan din sa kahoy na yan. Eh, yung dagdagan ng ulaw, toy. At talaga ngayon magaan ang ulaw. Ha? Magaan ang ulo niya. Ako, eh, sa tagal ko na diyan sa gayang trabaho. Naku po, eh. Yan po, eh, alam po ninyo yung saranggulay ay para din tao pagkahoon yung ulo magaan. Eh kung saan saan din kayo nasuot. Pag mabigat naman mo, naku po, isang isang babala, isang sirok lang, lagutok mo sa lupa. Oh. Ah, iyong anuhan, iyong dagdagan ng ulaw. Magaan man ang ulo niyan. Ako'y matagal na diyan sa gayang trabaho. Talagang yan, magaan yung ulo.
Aba, ayan pala may ano eh, may baong pang sila pinikalasing eh, mamimili ang tinapay sa taas. Wala naman. Ay, naku, itaas mo na lang yung sumba. Ay, sumba pala naman. Yan! O, sige. Taas, yan! Oh. Oh.
Yan.
Abay, aray, tabi tayo. Akala kayo naman po pala naman na rin eh. Nang guryo na yan, ay, oh. Oh, oh, akala kay. Ay, gakawan ay. Hmm. Ay, ang laki naman po ay. Oh, oh, yay, ang niyo po naman, oh. Oh, malaki pa doon sa ka may-ari. Yan, oh. Oh, yan, oh, yan po si Meljon. Mga kalipar! Ayan po si Meljon. Yan, panoorin po natin kung paano ito. Sumaksak na naman doon sa kahoy na yon. I-shoutout mo nga, Cedric, ang iyong girlfriend. Ano kung pangalan na on? Wala. <laughs> Ay.
Gaya-gaya dyan.
Oh. O, shoutout naman ninyo kung yung mga girlfriend. Ari ho, mga batang ari, here, mga kalipar. Oh. Ito po yung mga, ano, mga, ayan, oh. Ay, akala ho ng mga batang ari, ang bulador, inalipit pag walang hangin. Yan, pwede na yan.
Okay.
Doon ko tumakbo, doon sa may paibabang yun.
Ay, ay, ka, ay, kung ikaw kay doon na tayo.
Papating mo ng ulo.
Ah, tama, hindi bira. Doon sa, doon pa sa may kawayan ngayon. Oo, ma, hindi, hindi ang daan, hindi ka dumaan. Tutulungan kita, hindi na may daan din, eh, tutulungan kita.
Gay, dyan, dyan!
Para, para pag hindi mo pa, yan, dyan sa may bakang yan, shortcut mo dyan, may bakang yan. May daan na di yan. Yan. Hey, para isang talang laang. Pag hindi pa napalipad, ay, hey, pag hindi pa napalipad yan, oo, oh, yumao na kayo. So, tunay nga, sa habang ayan,
Tingin kaya natin doon sa may babaw. Pauwi na pag nakahaba.
ko, ka, yan.
Isang talang yan.
Oh. Yeah, pwede na yan. Takbo hanggang labak. Oo, oh, isang itsa lang yan.
Siya na, yan ang mahirap.
Oo, oh, ayun ho, kita ho ninyo yun. Yan.
Magaling tiro kung aahon.
Ab abay, babatakin mo ng king ng bago mo bitawan yung batak na batak aliti nga, yung babali na pa, patindig. Gayon yun.
Nasiknat na.
Pag nalaginit na, lagla, bitawan mo na. Tuloy yan. Ay, tuwan-tuwa naman ho rin mga batang ari. Eh, isipin naman ho ninyo. Ay, ngayon ay araw ng Sabado, walang mga pasaw. Ay, o kagaganda lalaki ho ng mga batang ito. Lalo isang yun, isang pagsahili ko ng mga bote. Yan, isang yan. Yan. O ano? O, tira! Batak! Gay! Gay!
Yon! Huh! Yon! Oh! Masasabi na sa inyo ay, nako po, isa tagal ko na diyan sa trabaho ngayon. Oh, yan. Oh. Ay, pag hindi pa yan lumipad, eh, gut-gutin na. At talagang hindi lilipad yan. Higit!
Lulusin!
Higit! Higit! Higit, boy!
Hey!
Higitin mo! Oh.
Baka nabaligtad na.
Oh. Oh, tingnan kung buhay pa yung nabatak. Baka nakagat na ng baka. Oh, yun, oh. Kita naman ninyo yan. Oh. Basta hindi pa lumipad, ay umuwi na kayo. At gawa ng iyong bulador, yan ay talagang hindi nalipad ng walang hangin, ay nalipad lang pag may hangin. Oh, higit! Oh. Oh, higit! Oh.
Ah, hindi kaya patuloy.
Oh, higit!
Walang hangin.
Oh, yun! Tinamaan na po! Oh! Oh, yun! Tinamaan na! Tinamaan na! Tinamaan na pamalo na kanyang ina! Higit! Oh, higit! Oh, batak! Higit ba na batak pa?
Sige, puntahan mo doon.
Okay! Oh, sipol kaya mga bata na magkahangin. Nako, hindi makainasipol eh. Oh, yan, oh. Oh, pakaingin ng taga-video. Oh, yan, ubos na ulit eh, ubos na. Wala na. Wala na. Wala na hangin. Oh, higit. Oh, higit. Oh, higit at walang hangin. Oh. Oh, ubos. Ubos ang lit ang ano, ubos ang batakan. Oh.
Yan!
Oh, yun. Oh.
Ulo.
Oh, sipol naman kayo. Wala naman kayo ay.
Ang galing magantay ng
Oh, para umabot yung hangin. Oh, wala. Naubos. Ang hangin hindi lumipad. Oh. Oh. Wala.
Sa amin.
Hindi inabot ng hangin.
Mamay, ayun.
Nako kuya, sa bulador ko. Ano, wala kanina pa nakabagsak. Hindi na ganyan yun eh.
Galing din magantay ng hangin.
Ay, ay may, may uh, ano, magaling ang magantay ng hangin. Wala naman nadating. Ayan, yan na po, lumanding na. Oh, yun, yun.
Last na, isa pa, isa pa!
Yun, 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 yun! Saksak po sa dulo ng ano, hindi po napatuloy.
Hala, baon na yun.